Deuteronomio, Kabanatang 4. At ngayon, O Israel, dinggin mo ang mga palatuntunan at ang mga kahatulan na aking itinuturo sa inyo upang sundin ninyo, upang kayo'y mabuhay at pumasok at inyong ariin ang lupain na ibinibigay sa inyo ng Panginoon, ng Diyos ng iyong mga magulang. Huwag ninyong daragdagan ni babawasan ang salita na aking iniuutos sa inyo, upang inyong maingatan ang mga utos ng Panginoon, ninyong Diyos, na aking iniuutos sa inyo. Nakita ng inyong mga mata ang ginawa ng Panginoon tungkol kay Baal Peor, sapagkat lahat ng mga tao na sumunod kay Baal Peor ay nilipol ng Panginoon mong Diyos sa gitna mo. Ngunit kayong umayon sa Panginoon ninyong Diyos ay nangabubuhay pa ang bawat isa sa inyo sa araw na ito. Narito, aking tinuruan kayo ng mga palatuntunan at ng mga kahatulan, na gaya ng iniutos sa akin ng Panginoon kong Diyos upang inyong gawing gayon sa gitna ng lupain na inyong paroroonan upang ariin. Ingatan nga ninyo at inyong isagawa, sapagkat ito ang inyong karunungan at ang inyong kaalaman sa paningin ng mga tao, na makakarinig ng mga palatuntunang ito at magsasabi, "Tunay na ang dakilang bansang ito ay isang pantas at maalam na bayan." Sapagkat anong dakilang bansa nga ang may Diyos na napakalapit sa kanila, na gaya ng Panginoon nating Diyos, kailanman tayo'y tumawag sa Kanya. At anong dakilang bansa nga ang may mga palatuntunan at mga kahatulang napakatuwid na gaya ng buong kautosang ito, na aking inilagda sa harap ninyo sa araw na ito. Mag-ingat ka lamang sa iyong sarili at ingatan mo ang iyong kaluluwa ng buong sikap. Baka iyong malimutan ang mga bagay na nakita ng iyong mga mata, at baka mangahihiwalay sa iyong puso ang lahat ng araw ng iyong buhay. Kundi iyong ipakilala sa iyong mga anak at sa mga anak ng iyong mga anak, yaong araw na ikaw ay tumayo sa harap ng Panginoon mong Diyos sa Horeb. Nang sabihin sa akin ng Panginoon, "Papagpisanin mo sa akin ang bayan, at aking iparirinig sa kanila ang aking mga salita."
upang sila'y mag-aral na matakot sa akin sa lahat ng araw na kanilang ikabubuhay sa ibabaw ng lupa, at upang kanilang maituro sa kanilang mga anak. At kayo'y lumapit at tumayo sa ibaba ng bundok, at ang bundok ay nagningas sa apoy hanggang sa kaibuturan ng langit, sangpo ng kadiliman, ulap at sali-salimuot na kadiliman. At ang Panginoo'y nagsalita sa inyo mula sa gitna ng apoy. Inyong narinig ang tinig ng mga salita, ngunit wala kayong anyong nakita. Ang inyo lamang narinig ay isang tinig. At kaniyang ipinahayag sa inyo ang kaniyang tipan, na kaniyang iniutos sa inyong ganapin, sa makatuwid bagay ang 10 utos at kaniyang isinulat sa 2 tapyas na bato. At iniutos sa akin ng Panginoon ng panahong yaon, na turuan ko kayo ng mga palatuntunan at mga kahatulan upang inyong mga gawa sa lupaing inyong paroroonan upang ariin. Ingatan nga ninyong mabuti ang inyong sarili, sapagkat wala kayong nakitang anumang anyo ng araw na magsalita ang Panginoon sa inyo sa Horeb mula sa gitna ng apoy. Baka kayo'y mangagpakasama at kayo'y gumawa sa inyo ng isang larawang inanyuan na kawangis ng alinmang larawan, nakahawig ng lalaki o babae, nakahawig ng anumang hayop na nasa lupa, nakahawig ng anumang ibong may pakpak na lumilipad sa himpapawid, nakahawig ng anumang bagay na umuusad sa lupa, nakahawig ng anumang isda na nasa tubig sa ilalim ng lupa. At baka inyong itingin ang inyong mga mata sa langit, at kung iyong makita ang araw at ang buwan, at ang mga bituin, sangpo ng buong natatanaw sa langit, ay mabuyo ka at iyong sambahin at paglingkuran na binahagi ng Panginoon ninyong Diyos sa lahat ng mga bayan na nasa silong ng buong langit. Ngunit kinuha kayo ng Panginoon at hinango kayo sa hornong bakal sa Ehipto, upang kayo'y maging sa Kanya'y isang bayang mana gaya sa araw na ito. Bukod dito'y nagalit sa akin ang Panginoon dahil sa inyo, at sumumpa na ako'y hindi tatawid sa Jordan, at hindi ako papasok sa mabuting lupaing yaon na ibinigay ng Panginoon mong Diyos sa iyo na pinakamana. Kundi ako'y nararapat mamatay sa lupaing ito.
Ako'y hindi nararapat tumawid sa Jordan, ngunit kayo'y tatawid at inyong aariin ang mabuting lupaing yaon. Mangag-ingat nga kayo, baka inyong malimutan ang tipan ng Panginoon ninyong Diyos na kaniyang pinagtibay sa inyo, at kayo'y gumawa ng larawang inanyuan na kahawig ng anumang bagay na ipinagbawal sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay isang apoy na namumugnaw, mapanibughuing Diyos nga. Pagka ikaw ay nagkaanak at nagkaanak ang iyong mga anak, at nagluwat kayo ng malaon sa lupaing yaon, at nagpakasama kayo at gumawa kayo ng larawang inanyuan na kahawig ng anumang bagay, at gumawa kayo ng masama sa paningin ng Panginoon mong Diyos, upang mungkahiin ninyo siya sa kagalitan. Ay aking tinatawag ang langit at ang lupa upang sumaksi laban sa inyo sa araw na ito, na kayo'y malilipol na madali na walang pagsala sa lupain na inyong tinutungo ng pagdadaanan sa Jordan, upang ariin. Hindi ninyo mapatatagal doon ang inyong mga araw, kundi kayo'y lubos na malilipol. At pangangalatin kayo ng Panginoon sa mga bayan, at kayo'y malalabing kaunti sa bilang sa gitna ng mga bansa na pagdadalhan sa inyo ng Panginoon. At doo'y maglilingkod kayo sa mga Diyos na hari ng mga kamay ng mga tao, kahoy at bato na hindi nangakakakita, ni nangakakarinig, ni nangakakakain, ni nangakakaamoy. Ngunit mula roon ay iyong hahanapin ang Panginoon mong Diyos at iyong masusumpungan kung iyong hahanapin siya ng buo mong puso at ng buo mong kaluluwa. Pagka ikaw ay nasa kapighatian, at ang lahat ng mga bagay na ito ay dumating sa iyo sa mga huling araw, ay magbabalik loob ka sa Panginoon mong Diyos, at iyong didinggin ang kaniyang tinig. Sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay maawaing Diyos. Hindi ka niya pababayaan, ni lilipulin ka niya, ni kalilimutan ang tipan sa iyong mga magulang na kaniyang isinumpa sa kanila.
Sapagkat ipagtanong mo nga sa mga araw na nagdaan, na nangauna sa iyo, mula ng araw na lalangin ng Diyos ang tao sa ibabaw ng lupa, at mula sa isang hangganan ng langit hanggang sa kabila, kung magkaroon ng gaya ng dakilang bagay na ito, o may narinig na gaya nito? Narinig ba kaya kailanman ng mga tao ang tinig ng Diyos na nagsalita sa gitna ng apoy, gaya ng narinig mo at nabuhay? O may Diyos kaya na nagsikap na yumaon at sumakop ng isang bansa sa gitna ng ibang bansa sa pamagitan ng mga tukso, ng mga tanda at ng mga kababalaghan, at ng pagbabaka, at ng makapangyarihang kamay, at ng unat na bisig, at ng mga malaking kakilabutan ayon sa lahat na ginawa ng Panginoon mong Diyos sa iyo sa Ehipto, sa harap ng iyong mga mata. Sa iyo ipinakita ito upang iyong makilala na ang Panginoon ay siyang Diyos. Wala nang iba liban sa Kanya. Mula sa langit ay ipinarinig niya sa iyo ang kanyang tinig, upang kanyang turuan ka, at sa ibabaw ng lupa ay kanyang ipinakita sa iyo ang kanyang dakilang apoy, at iyong narinig ang kanyang mga salita sa gitna ng apoy. At sapagkat kanyang inibig ang iyong mga magulang, kaya kanyang pinili ang kanyang binhi pagkatapos nila at inilabas kaniya sa Ehipto ng kaniyang pagharap ng kaniyang dakilang kapangyarihan, upang palayasin sa harap mo ang mga bansang lalong malalaki at lalong makapangyarihan kaysa iyo, upang ikaw ay kaniyang papasukin, na ibigay sa iyo na pinakamana ang kanilang lupain, gaya sa araw na ito. Talastasin mo nga sa araw na ito at isapuso mo na ang Panginoon ay siyang Diyos sa itaas sa langit at sa ibaba sa lupa. Wala nang iba pa. At iyong iingatan ang kaniyang mga palatuntunan at ang kaniyang mga utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, upang ikabuti mo at ng iyong mga anak pagkamatay mo, at upang iyong mapalaon ang iyong mga araw sa ibabaw ng lupaing yaon, na ibinigay sa iyo magpakailanman ng Panginoon mong Diyos. Nang magkagayoy inihiwalay ni Moises ang tatlong bayan sa dako roon ng Jordan, sa dakong sinisikatan ng araw.
upang ang nakamatay ng tao ay tumakas doon na nakamatay sa kanyang kapwa na hindi sinasadya, at hindi niya kinapuputan ng panahong nakaraan, at sa pagtakas sa isa sa mga bayang ito ay mabuhay siya. Sa makatuwid bagay, sa Beser, sa Ilang, sa kapatagang lupa na ukol sa mga Rubenita, at sa Ramoth, sa Galaad, na ukol sa mga Gadita, at sa Golan, sa Basan, na ukol sa mga Manasita. At ito ang kautosang sinalaysay ni Moises sa harap ng mga anak ni Israel. Ito ang mga patotoo at ang mga palatuntunan at ang mga kahatulan na sinalita ni Moises sa mga anak ni Israel nang sila'y lumabas sa Ehipto. Sa dako paroon ng Jordan, sa libis na nasa tapat ng Bet Peor, sa lupain ni Sihon na hari ng mga Amorheo na tumatahan sa Hesbon, na siyang sinakta ni Moises at ng mga anak ni Israel, nang sila'y umalis sa Ehipto. At kanilang sinakop ang kaniyang lupain na pinakaari, at ang lupain ni Og na hari sa Basan, ang dalawang hari ng mga Amorheo na nangasa dako paroon ng Jordan sa dakong sinisikatan ng araw. Mula sa Aroer na nasa hangganan ng libis ng Arnon hanggang sa bundok ng Sion, na siya ring Hermon. At ang buong Araba sa dako roon ng Jordan, sa dakong silanganan, hanggang sa dagat ng Araba sa ibaba ng gulod ng Pisga.